Na lang natin kahit na washer yung nasa approved lang. Para sir, para sa atin lang ma-clear na natin kung okay lang. Ano sir, i-ano ko sila. Kasi Tower 10 naman na tayo, dalawa na lang. Tapos yung mga nakaraan na comment na napalitan na rin. So kung mag-fabricate man sila sir, ilan na lang yun eh. Pipilitin ko na lang din sila sa libre sir. Para ano, oo sir, kung okay lang, para din dire-diretso na tayo. Since, oo sir. Sige sir, ano, kausapin ko si Depres regarding dun sir. Sir, thank you, thank you sir. Sir, kada may makita na lang sir na papalitan per tower, ano yun na lang din. Since madami pa na, since meron pa naman ata sila sir, kasi yun nga, nung mga nakaraan, hindi naman sila nagsasabing wala nang spare or anything. Hello sir. Hello sir, rinig ako sir. <clears throat> Ay, wala na pala. Ano oras tayo balik? 1? 1:30.
Oo. Tapusin ba yung dalawa na?
Oo.
Oo.
Oo, kasi wala nang kasama tong si Tower 1 pag siya lang, pwede na naman dayuhin mag-isa yan, tapos balik na. Hello, ma'am. Ma'am, bababa lang kami dito sa may ano, living quarters. Tapos, siguro ma'am, 1, siguro 1:30 nandyan na kami. 1, 1:15 paakyat na kami. Tapos ma'am, regarding dun sa mga filler plate, ano ma'am, palitan na lang natin ma'am, since nasa Tower 3 lang din naman tayo, konti na lang naman to. Kaysa kasi, ano, humaba pa eh. Kaysa tumagal pa yung ano. Oo ma'am. Bali dyan, apat lang din naman eh. Kung apat-apat, ma'am, at kung ano, dos, may apat na lang ulit dun sa susunod. Karamihan, walo na lang yung ipapapalit. Kung meron pa naman ipapalit, ma'am, ganun na lang. Hello, ma'am. Para ma'am, dire-diretso na lang din tayo. Ma'am, pasabi palitan na yung comment. Ma'am, yung usual na sinesend nyo, yung the leg A, one filler plate, ganun. Send nyo na lang ulit yan. Tapos yung usual na terminal lug saka anti-theft. Ma'am, pasuyo na lang, ma'am, ha. Thank you.
Yung usual na comment, ma'am, na anti-theft saka terminal logs, bukod dun sa nako-comment na feeder plate. Hello, ma'am. Nawala.
Power, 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 power. May ulam ka rin kayo Joy. Dito ka kain sa baba.
Hmm?
May ulam ka sa inyo. Dito ka kain sa baba.
Wala, walang ulam. Hindi ko alam kung nagluto kung sino. Wala, walang tao doon ngayon.
Dito na lang tayo.
Nasa taas sila lahat. Ay, nasa biyahe.
May bagong auntie na naman. May bagong magluluto.
Hmm. Dati, magluluto sa kanila, dati pa rin yan. Eh, yung dati, yung bago na sinasabi, si Mercy, tagal na yon. Sa bayan pa namin nung una yun. Kaso lang umalis dahil
Ah, bumalik lang.
sa dami ng pinabalik lang ni Ruth.
Sayang, sarap nang magtumira sa ganitong bahay.
Oh, hiningi lang dito sa British yan.
Hmm?
Oo, pati yun doon sa kanila.
Ayan yun.
Oo, yan yung hinarang-harang niya rito noon.
Ah, si Aling ano nga yun?
Pati yan, oh, pagpaayos diyan.
Sinabi yung pangalan nun eh.
Si Aling Norma.
Yun, Aling Norma. Ito yung nanghaharang dito.
Oo. Drawing ka ba, pati Chinese.
Ano, sino-sino-sino.
Atras nga si Sir Jansen eh. Mayaman ka, sabi niya. Bigyan mo ako isang bako.
Saan gagamitin yung bako?
Diyan.
Pang-de-develop nila ng lupa.
Pangbungkal niya dyan.
Ito yung convoy na sinasabi mo.
Oo.
Meron dapat lagi yan.
Oo ah, hindi pwedeng wala yan. Para advance siya doon sa
Ano na rin, spotter na rin ang daan. Pag kaya o hindi ng truck. Eh, ano to? May daan pala dito. Dito ang entrada talaga ng ano.
dito?
Oo. Ang papunta di sa parking lang diretso nito.
Hindi. Yung mga workers, hindi pwedeng dumaan dito.
Doon sila.
Oo.
Pag JD dito, diretso parking.
Tayo, pwede tayo. Yung ibang mga kwan dito dumadaan.
Power, power, power.
Opisina ka ba dito na?
Ano na?
Ha?
Ano? Kain tayo, kain.
Saan? Uwi na?
Wala ba? Ikaw, may pagkain ka pa? Kain tayo. Ah, pucha. Kala ko office to. Living quarters pala to. Kain tayo, kain. Ikaw ba may pagkain ka dyan?
Hindi ko alam.
Dito na tayo. Para sure tayo may pagkain. Hindi ko din alam kung nagluto yung mga yun. Para tapos, higa ng kaunti. Kaya
Tinan mo, bilis niyang patakbo. Yan ang tinarget ko, kaya na para ma-video ko eh.
yan, yung Montero.
Oo.
Yan.
May Montero yan. Oo. Sir, susundan kita, sir. Ah? Sir, susundan kita, yan na. <laughs> Oh, yan na, sir. <laughs> Sir, kaway. Sir. <laughs> Oh, ito ba, dalawa. Oh. Kaway, kaway. <laughs> Ano yan? Ano yung karga yo?
$1 million. Bam, bam.
<laughs> Bam bam. <laughs>
Pasabugin na natin. Like and subscribe nyo lang si Kuya Joy.
Oh, ayan oh. Sir Sam oh. Ayan, baliwala lang yung madulas ah, oh. Parang wala lang ah. Yung isa gumamit na ng lubid, bumaba. <laughs> Ah, si Sir Don, huwag niyo nang pababain. Huwag mo ngayon, oh, iapak mo yung likod. Pag inapak mo lahat yan, diretso kaya, upo ka dyan.
Ay, yung mga nagtatrabaho sa taas, oh. Challenge to guys, na taas nito. Yung isa guys, safety, safety, pero natakot. Yan. Si Safety GR natakot, hindi na bumaba. Takot siya, madulas. Ayan, nandun sila sa baba. Mga engineer. Ito yung puno na to, ano. Ayan, yung puno na yan. Kahit na tag-araw, hindi man nagbabago yung dahon niyan hanggang ngayon tag-ulan. Ayan yung puno na yan. Baba na tayo guys, baba. Madulas. Madulas. Madulas.
Yan. Ayan yung safety oh. Hindi bumaba. Takot. Yan. Ano, marami pang bahay dyan oh. Yung may bahay na malaki sa dulo. Dulo na yun. Ayan, may bahay na malaki dyan. Hindi makita. Ayan.